Hi guys! <laughs> For today's vlog, nandito kami ngayon sa M O A. Ayan o. Tara! Nakagala ang person. So, niyaya nila ako magkain daw kami. Dito kami sa M O A. Kakain daw kami sa Mang Inasal. Ayan. Mm. Nandito na lang din naman ako. E di mag-vlog na tayo. Ayan. See? Kasama ko sila guys. Sila yung, sila yung mandilibre sa akin. Mag-vlog na natin to kasi nandito naman na tayo. And for the go na tayo, magmam magmamang inasal daw kami. Ang ano nung aking labi. So, ayan. Pupunta kami sa sa shop na pinagtatrabahuan ng aking kapatid. Papakita ko sa inyo kung anong shop yun. Pag-vlogger ka, para kang tanga. <laughs> Ayan yung B F ng aking kapatid. Pupunta kami doon sa shop nila. Shoutout kay Kuya. So, okay. Nandito na kami. Ayan. Yung mga yung kapatid ko, dinidedma na lang nila. Nandito kami sa... Uh, anong building nga ito, Ning? South. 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 Nasa South Bridge kami sa Mall of Asia. Ayan, o. Oh. Maganda magpa-picture din. Kita. Tapos, nandito yung Happy Place. Tutor ko na kayo. <laughs> May pa-tour na, no? So, ayan. For the vlog na lang tayo ngayon. And, nandito tayo ngayon sa... Saan? Magandang ano to. Magandang photoshoot to, guys. Papakita ko sa inyo. Ayan, oh. Maraming nagpapa, nagpapapicture. Ayan. Maganda magpa-picture dyan. So, ayun. Hindi na ako na po. Uy! Malamig! And maraming tao ngayon kasi weekend ay Sunday. So, maraming tao. Yung mga namamasyal, family-family. So, punta tayo ng Stylash. Doon nag-work yung aking kapatid. Iniwan na nila ako. So, wait lang. Ayan. Ihahatid mo yung ano mo. Ihahatid niya yung kanyang gamit. Dito, guys. Dito. Doon sa Stylash. Oh. Diyan dati ako nag-work. <laughs> Diyan na ngayon nag-work yung aking. Oh. Ha? Ayan ang Stylash, guys. Sila yung ano, yung mga nagkakabit ng pilik mata. And salon siya na high-end na palagayan ng mga pilik mata. Extension. So, diyan siya nag-work. Ilalagay niya lang daw yung kanyang gamit. Okay, so ngayon, pupunta tayo ng, ng inasal. At tayo kakain. Ha, si Dan? Ang daming tao, guys.
So, ayan, nandito ako sa loob ng S M. Yung kapatid ko. Nawawala yung kapatid ko. Charot. So, na ano ka man. Malamig dito sa loob ng mall. Kaya masarap. Di ba bababa na lang sa Mang Inasal? Oo. Di ba? So, ayan, for the pasyal tayo ngayon for today's video. Para kung tanga kasi nagbablog.
Ano na order mo, te?
Ha?
Ano na order mo? One piece chicken ka? Ay, maano ka?
Sana ano ba kita sa inasal?
Oo.
Chicken. Chicken yung P, P one, P two rin, di ba? P one lang. So, ayan, papunta kami guys ng Mang Inasal. So, um, hmm. Papasok muna daw ng Jollibee. O, di ba? Magulo sa Jollibee. And papunta kami sa Mang Inasal. Kainan time kasi, lunch. Lunch time. Counter, Jollibee. Okay, nandito na kami sa labas. Nasa labas lang ang Mang Inasal? Ito, puno. Puno ang Mang Inasal. Or under rice. Under rice tayo for today's video. Ang daming tao sa Mang Inasal, guys. Ayan. Pila-pila pag lunchtime. Ang dami ring nakapila dito. Oh. Naghihintay sila ng kanilang order. So, mamaya na lang ulit. Thank you sa aking financer. Charot. So, grabe ang sila dito ng pilahan sa Inasal. Ang daming customer. Oh. Nakuha din kami ng table. So, ayan. Hintay kami sa aming order. And mamaya kakain na tayo. Sana all! Wow! <laughs> Sana all! Nandito yung order. Ito na yung order namin, guys. Kakain na kami. Oh. Thank you sa libre. And kakain na kami. Sige na, that's the end of my vlog. Thank you for watching. Bye!